So guys, pinabaunan kami ni Tatay Hatred ng six thousand.
Alam ko ano. Alam ko ano gusto. Mama, hindi ko na kaya yan.
<laughs> Pa-plastic mo. Sabi ng babae, pangpawala daw ng pimple.
Try natin.
Mm-mm, try namin ni Ate Alexa yan. Wow, nagbabayad oh. Libre mo yan, Ate Alexa.
Hindi.
<laughs>
Kimchi, oh. Ayan, oh. Si Kimchi. Ako, ah.
At magpapagupit po kami ni Ate Alexa dito po sa may umorder sa Starbucks para makicharge.
Ayaw, ayaw ka, Milan. Gawa ka naman. Sumbong mo ko, tatay.
Gusto mo fast food? Ay, ang bango. Ay, fast food.
Ang mahal na shoyu, uy.
Gusto mo sa food court na?
one thousand agad.
Mama, nasa gitna talaga tayo. <laughs> Okay lang.
Limang daan to!
Oo nga.
Ano ba nangyari sa'yo?
Naiiya, oh.
Kasi ano, ang laki. Ang laki ng mall.
Abdo ka na?
Saan tayo kakain?
Ewan ko.
Ang ano lang dun eh, sa taas. Shoyu, siomai.
Ikaw, ano ba? Ikaw bala.
Gusto ko ano, yung mura lang.
Ayan, dito na po kami sa may food court. Mister Kimbab. Yan, order muna daw po si Ate Alexa. Meron doon. Kukuha ka.
Ay, wow. Ang sarap naman ng order ni Ate Alexa.
Wow!
Ah, ano yun?
Galing. Asan yung chicken?
Sarap!
Asan yung beef? Sauce.
Wow! Et, eto yung beef siguro. Kuha lang ako ng ano.
Ayan po, si Ate Alexa. <laughs> Kumukuha na ko siya.
Ako nakukuha.
Ito guys yung in-order ko. Chicken bibimbap. Tapos yung kay Ate Alexa, beef bibimbap. Tapos ito guys yung akin, no. May chicken. Ay, ay mag-focus. Ayan, may chicken. May ano to? Onion. Tapos corn. And ano to? Ano to green na to?
Ano, pipino.
Ah, pipino. Tapos carrot.
I-remove mo na yung mask mo kasi hindi ka ata naririnig.
And lettuce. Tapos kimchi. Tapos egg. Tapos rice. Tapos ito naman, sauce to.
Ah, dito malagay yung bag.
Doon siya umorder si Mama sa shoyu.
Pero,
Noodles daw. Oh, may chili garlic.
shoyu.
Wow, masarap yung kay Mama. Chi big bite.
Kain, guys! Tikman natin.
Big bite.
Tinikman mo na nga.
<laughs>
Nauna na yung kay mama kanina.
Yummy! Ako naman. Early lunch. Ano oras na, Mama?
Hindi, maaga kasi tayo gumising.
Oo nga.
Mmm! Mmm, sarap! Pinaka-favorite namin noodles, shoyu. Yan.
Ayan guys, tapos na po kami kumain. At tapos na.
Anghang.
Ito, Jella, kainin mo rin to.
Mama, hindi ko na kaya yan.
<laughs> Pa-plastic mo.
Gugutom na bata.
Oh, kainin mo na.
Eh, busog na nga ako.
Busog na nga ako eh.
Mama! Kainin mo na. Ikaw!
Hindi ko na kaya.
Oh, paano yan?
Puputok na ako.
Kainin.
Wow, kakain. <laughs> Pinilit kumain. Nakakalito talaga dito sa may ano, Trinoma. Kahit na dati pa kami pupunta dito, nakaka- nalilito pa rin kami. Yan, may sinasabi si Ate Alexa. Ano yan? Ay, ang cute! Squirrel! <laughs>
Ano ba siya? Yung
What is squirrel dyan?
di kuryente?
Ano yan?
Pwede sa
Hindi.
Portable but butane stove.
May yung parang spray paint, ilalagay yun doon. Parang spray paint, ilalagay mo doon para magka-apoy.
Ah, para siyang nasa can.
Oo.
Nasa can siya. Yon.
Ay, mama, oh, kailangan ito, oh.
<laughs>
Ano ba yan?
Ay, hinihila. Ito yata hinihila eh. Pang gym. Kailangan mo na mag-gym, Ate Alexa. Mataba ka na. Yan, bumili muna po si Ate Alexa ng lip tint. Pati ito.
Dazzle Me.
Ano to uli?
Elana na soap.
Mm-mm. Sabi, sabi ng babae, pang pawala daw ng pimple.
Try natin.
Mm-mm. Try namin ni Ate Alexa yan. Wow, nagbabayad oh. Libre mo yan, Ate Alexa.
Hindi.
<laughs>
Thank you po.
Na, ano, bagay sa'yo, oy.
Ma!
Pabili tayo. Oh, parang social eh. Sabi ni Mami Misa, pagod na daw siya, tapos nagugutom na.
Ako nga sumasakit na yung likod ko. Bigat ng dala na.
Yan, kain muna kami guys ng binatog. Wow! May napansin po ba kayo guys kay Ate Alexa? Parang may kakaiba. Yung kilay!
Ano kaya yun?
<laughs> Ano yung anong ginawa?
Inayusan. Ha?
Ano ginawa sa kilay mo?
Nilagyan ng ano, brow gel.
Brow gel.
Inayos ng B L K. Sales lady yung kilay ko.
Mm-mm.
Si Kim Chiu, ayan o, si Kim Chiu.
Ako ah.
Tara na ba? Saan tayo?
At nandito na po kami sa may S M North at magpapagupit po kami ni Ate Alexa dito po sa may David Salon.
Tapos dun na sa may bayaran ng mga bill.
Ayan, mag-shampoo na si Aurea.
You can fire you
Ako din guys, magpapagupit. Kasi ang ganda talaga nung ano eh, hair ko. Pag dito ako nagpapa-hairstyle, haircut.
Ayan na si Ate Alexa, oh. Kamukha niya na yung babae. <laughs>
Ito na yung haircut ko guys. Tapos na akong gupitan. Si Aurea, binoblower pa. Ayan. Ito yung aking haircut. Wolf cut.
Hindi mo natanggalan. Wow, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda.
Ganda.
Oo, harap ka na. Ang ganda ng babae. Ayan.
Ano ba yan?
<laughs> Ano ba yan?
Ano ba yan? Ano ba yan?
Humaba na ba yung dati yung pinagupit na yun sa picture?
Ha?
Sa picture na yun, humaba na yun?
Opo. Wow, dalaga na mama.
Porte?
Ma.
Ano, hindi pa naman dalaga yan.
Ma, dalaga na. Pangdalagang gupit na mama. Yung pinagupit. Ah, umiiling.
Parang hindi pa naman.
Pandalagang gupit.
Maganda ba guys?
Para na kayong sadya.
Bagay ba? Ha?
Para na kayong sadya.
Ano? Sino?
Sadya vlog.
Hmm?
Wow, sana all. Ang ganda. Sana all.
Ay, done na din, oh. Ay, patingin nga. Patingin ng haircut. Done na sa haircut. Oh, hindi. Patingin yung likod. Ayusin mo. Patingin. Yan. Wait. Ayan. Ang ganda. Ganda na haircut, Aurea. New haircut. Patingin sa front. Wow, may curtain bangs.
Ano ba? Parang tomboy na. Ay, ganun.
Oo nga, eh, no? Yan.
Yan, ganyan mo. Ganyan mo. Parang nakaganyan.
Montage. <laughs>
Nalaglag. <laughs> Ganyan mo yan.
Hala, gusto ko na. Patingin yung mukha. Patingin yung mukha mo. Patingin. Ay, ay, ikli. Hanggang saan ba yan before?
Hindi nga naputulan yan eh.
Hanggang dyan? Patingin ng mukha mo.
Pahabaan mo na yung bangs mo sa susunod.
Face. Patingin. Patingin kung ano. Patingin ng face. Malulubat na. Yung face mo, patingin.
Maganda sa'yo, walang.
Kung bagay. Wow. Wow. Dalaga na ang gupit.
Ayan na, ganda. Ganda. Pagka nakaganon yung iba. Wow. O, picturean ko kayo. Gulong-gulo si Oying sa buhok.
Hindi ko alam.
<laughs> Ganda nga.
Wow, dumating na yung order ni Mami Misa.
Bawal yan, bawal yan.
Si Ate Alexa, oh, dalagang-dalaga na, oh. Iwan na yung look. Wow. Ayan, tapos na po kami kumain at
Nalobat na kami, guys.
anong gagawin?
I-charge mo na siya, Ate Aurea.
Wow, ma-order sa Starbucks. Ma-order sa Starbucks para makicharge.
Seven, eight hundred ten po. Thank you po.
Wala nang pera si Ate Alex.
<laughs> Ubus na.
Magkano na lang natira?
Ano na lang?
Ha? Patingin?
one K mahigit. Ito na lang. Tapos ito.
Thank you.
Dito na lang ako sa kabila. Asa si Alexa? <laughs> Nagcha-charge sa ilalim.
Ginagawa mo.
Grabe.
Meron?
Nakikicharge sa Starbucks.
Nag-share, nag-share sa Starbucks.
Para marinig.
Ayan ang nangyayari pag di kayo social.
Ano nangyari? Ano lang?
Mango, ano? Cheesecake ba? Mango cheese.
Ha?
Mango cheesecake. two forty-nine per <laughs>
<laughs> Halo-halo na nga sa bahay. Halo-halo pa rin.
Puro gatas na ako. Sila wala rin.
Kainin mo na. Pag take out, iba lasa.
Guys, si Aurea, biglang naalala yung binatog. Akala niya naiwan.
Akala ko naiwan.
Biglang naalala niya. Ayun oh. Sabi niya, sabi niya ganito guys oh.
Naiwan.
Ganto, ganto. Hala mama, asan yung binatog? Asan yung binatog? Tapos kinalkal agad yung ano, yung bag ni mama.
Akala ko nawala na eh.
Akala niya nawala. Akala niya naiwan. Ano?
Ganda ng hair ah. New look ah. New haircut.
Mamaya mawala din yan.
<laughs>
Ano kinakalkal?
Pinapakuha ni Archie yung binili niya daw kanina sa may ano, landmark. Sa loob ng landmark. Archie oh. Dazzle Me Lip Tint. In the shade.
Try natin sa lips.
Ano to? Anong shade?
In the shade. So, ito try ko na to guys. Yung kanina kong binili. It's from Dazzle Me Lip Tint. Try ko ngayon sa lips ko. In the shade, ano siya? Dazzle Me in the shade, Dazzle... Ay, hindi. Dazzle Me in the shade, Swipe Up. Lip tint. Lip tint siya. Yan. Ang ganda ng packaging niya. Let's try it.
Bango. Masarap pala.
Pat patingin ako.
Wow! Ganda! Bright. Bright red.
Ganda. Gusto ko yung pagka-red niya.
Ako nga, try ko. Video ko.
Ay, ang ganda.
<laughs> Mura lang yan. eighty-nine pesos. Wow! Sponsor.
Ganda! Ganda sa lips. Eh, may lip tint ka pa eh.
Ikaw, ma.
Ayoko. Ganda! Umalis ka na. Umalis ka na.
Magkano ba?
Ano, ano bibilin? Warhead.
Ayaw ko bilhin.
Ayaw kang bilan? Kawawa ka naman.
Why?
Sumbong mo ko, tatay.
Sumbong ko yan, hindi, hindi yan libre.
Ah?
Hindi yan libre. Ano, binibili niya lang yung mga gusto niya. Tapos sa akin, ano, hindi. Sabi niya, wag na yan, wag na yan, sabi. Ayun o, ayun o, sa kanya yun eh.
<laughs> Ayaw daw niya. Bilan mo daw siya ng... Parang ang sarap ng tikoy, no?
Nang?
Ayun daw, oh.
Ayun o, warhead. Tuturo ka na naman.
Warhead.
Ano to?
Casino.
Can say no.
Ay, ano yun?
Ay!
Ano, ano yun?
Ano yun?
May biglang sumigaw, kala ko galing sa second floor. Bakit?
Ah. Ay, sige na siya.
Kala ko may dumaan.
Alam mo, sinigawan ka.
So guys, pinabaunan kami ni Tatay Hatred na six thousand.
Alam ko, an alam ko ano gusto ko dito. Parang ang sarap nito, oh.
Yan? Yan? Both po.
Bot, boy, ay. Tsaka yan, oh, zero. Ano ang bibili niya?
Saan na?
Sarap nito. Ayan, oh.
Dito tayo sa mga gummy.
Si, ano, ano yan?
Egg, fried egg, gummy, gummy shark, gummy wing, gummy
Yung candy na lang talaga. Yung masarap na.
yung kinikilo?
Alin ba yung gusto mo doon?
Yung ano, sour belt.
Tower belt daw. Pero kakanakain mo yan?
Opo, sarap yan.
Yan daw.
Saan po ito po?
Ay, magkano dyan?
ninety-five pesos po na gummies. Ilan po?
Ah, yun. one hundred.
Lahat na ito, ma'am?
Ha?
Lahat na po ito? Ay, ano, iba-iba po.
Iba-iba.
Ano ba, ito?
Yung halaga lang ng ninety-five? Oo. Halagang ninety-five lang.
Ano dito, mama? Gusto mo?
Ay, ayoko. Ano ba yan?
Ay!
Hindi ko alam.
Ito po. Gummy strawberry wing. Mga ilan po?
Yan daw.
Ay, gummy.
Wow.
Magkano po yung ganito nyo?
Wala sila guys, wala silang ano, yung fruit roll up na hinahanap namin. one hundred nine. Ito nga bra. Bawasan ko lang to.
Sige, okay na.
Okay na yun. Baka mapanis. one hundred nine. Ayan siya oh. Pwede ko nga. Opo. one hundred nine pesos? Tama ba?
Seal pa po ba, ma'am?
Hmm?
Seal pa po ba?
Oo. Sealed natin para sure. Wow. Ayun.
Bibili.
Thank you po. one hundred nine. Okay na?
one hundred nine, di ba?
Okay na. Piso ka pa.
Ito guys, gummy from Candy Corner.
Bumili ka ng Candy Corner. Di ba nagtinda ka dati ng candy sa Candy Corner?
Oo nga eh, dati. Nagtinda ka sa Candy Corner.
Okay na. Thank you.
So, nakauwi na po kami ng bahay. And si Aurea, ayan. Tulog po siya. twelve A M na nga eh. Nabili namin sa S M North. May candy, may hopia mahu. Ayan, sarap.
Laman.
Two boxes. Ito yon, yung favorite nila, Aurea. Saka ni Mama, namin lahat. Hopia mahu. Tapos meron pa.
Tingnan yung ano.
Huh?
Yung hair mo. Anong balita?
So, ito po yung hair ko. Ayan. Planchado pa rin. Maganda pa rin.
Ganda.
Yes. I love my hair.
Ano yan? Anong tawag yan?
Wolf cut. Pero hindi masyadong maiksi. Ano lang, desired cut lang. Yung gusto kong desired cut. Sabi.
Sunod, iksian natin pa.
Dati kasi guys, nagpa-wolf cut na ako.
Taasan.
Hanggang ganyan, oh, ganyan kaiksi. Tapos, ayan, layered. Nandito. Tapos ngayon, gusto ko dito sa shoulder. Ganyan kahaba. Parang ano, ang ganda. Tapos ano siya, naka-curtain bangs din. May bangs dito.
Tingnan gilid.
Hmm? Ayan.
House of Frutas.
Ano yan?
Pandesal siya.
Prutas? Pandesal?
Pandesal.
Hmm.
Balay Pandesal. Ayan. Home of Fresh Pandesal. Pa pang breakfast namin ni Aurea bukas. Mamaya. Ayan. Tapos, ano to? Ito pa. Makeup. From B L K. Yung kaninang binili ni Aurea na foundation. Powder foundation. Yan. Tapos, lip tint. Yan. Ito, kasama rin sa nabili namin kanina. Lip tint.
Lip tint.
Nadoble yung lip tint.
Lip tint.
Dalawa po yung nabili namin lip tint. Dalawang klase, dalawang brands. B L K and Dazzle Me. Ito po yung nasa laman ng bag ni Aurea. Meron din siya. Ayan. Ito din, nabili din kanina. It's soap from Alana. Tea tree oil face and body soap. From Alana. Ang ganda ng ano, soap, guys. Papakita ko sa inyo. Paano ito buksan? Ayan. Ayan. Oh!
Clear.
Wala siyang amoy. Fragrance free. Ang cute, oh! No.
Ganda.
<gasps>
Ay, yung mga pinamili lang na ano, ang kulay.
Tapos ito, Choco Crinkles. Namiss namin ni Aurea to. Wala kasi kami makita dito sa Mercury ng ganito.
Halos, ano, naka four thousand five hundred ka. Naka magkano ka?
four thousand five hundred plus. Tapos yung pinabaon sa amin guys, six thousand ni Tatay Lito. Hindi namin naubos lahat. Ano to? Ah! Eyeliner! Liquid liner. Yan. Into It Liquid Eyeliner. Makeup na naman. Ito pa. Pangkulay. Hair colors. Yan. Dalawa. Brown. Chestnut brown. Yan. Pangkulay ni tatay. So, yun lang guys. Naantok na ako. Good night. Thank you for watching. Mwah!